Kahapon po nagsimula yung uh, Queencom.
Quincom, oo.
Queencom.
Food security ang, ah, ano niyan, ang focus niyan, oo.
Queen. Yun po yung Quinta.
Quinta Com.
Sig- siguraduhin mababa ang mga presyo, reduce prices.
Yung limang komite dyan sa
House.
House of Representatives po, eh pinorma yan para mag-imbestiga o makagawa ng tumingin para ma- makapaggawa ng paraan.
Tumingin.
Okay, special committee po yan. Uh, ang ano ba bang uh, committee yan, pare? Trade and Industry,
Agriculture. Uh,
Agriculture.
Agriculture and Food, Social Services, Ways and Means, at saka Special Committee on Food Security.
food, yeah. Ah, services, ways and means. Mm. Thank you. Food security, yes.
Mhm.
Yan.
Okay.
Ways and means.
Chaired by uh, Congressman uh, Joey Salceda.
Oo, ayan, ways and means, oo.
Joey Salceda. Nakakalabanin daw ni Congressman Lagman sa Albay.
Mhm.
Hindi, ano na ngayon? Uh, dalawa na lang sila. One on one.
Hindi, pero susuportahan daw ni, ni Lagman, oo, yung kalaban.
Ni Congressman Lagman.
Well, meron po isang kapansin-pansin.
Coach, mm.
Diyan, kasi siyempre marami ang gusto umepal, pero yung iba puro statistics eh.
Oo.
Oo.
Kasa,
Economist daw, pero puro statistics.
pati P S A.
Ang tindi nitong si Congressman Nicanor Briones.
Briones.
Ano yung AGAP?
De, ka, ano yan sa agriculture eh. Kasi si Nick, Nick uh, Briones, siya ang uh, parang tumatayong chairman ng uh, <clears throat> uh, uh, mga ano, mga poultry raisers at saka ano.
Okey.
Nasa agriculture
Oo.
Basta agriculture, ah, agri-food.
talaga siya.
Talagang yan ang linya niya.
Yan ang linya niya.
Mhm, mm.
Meron daw pong dalawang kumpanya, R B S Universal Grains Traders Corporation, Mm.
Yan, yan.
yang Soda Trade Corporation. Ah, yan po ang top importers ng bigas.
Gas. Uh,
Ano, magkano ang na uh, import nila?
na-import nila. Mm.
two hundred seventy thousand metric tons.
Mhm.
Ang maganda rito, pare, iisa ang may-ari, anak ng tokwa. Pwede ba yung gano'n?
Pwede.
Dalawang top importers, iisa.
Mhm.
May... Eh, ba't naghiwalay pa ng pangalan?
Ba, eh,
<clears throat> Anong ba? <laughs> Anong ba?
for purposes of, uh, baka yung isa,
Ayan! Ano? <laughs> Para, hin- para itago na
hindi naman.
Hindi naman, ano ano.
nagmamonopolize sila.
Para yung isa, first family, se, se, yung pangalawa, second family.
Ibig sabihin daw nito, malinaw na malinaw na may nangyayari diyang sabwatan. Yan po ayon kay Congressman Briones.
Bakit naging sabwatan yun? Eh, open na ngayon ang importation.
Ah, Kasi po, ang tanong dito, naipakita na may supply tayo. Naipakita po na ang ating supply even mas mataas pa kaysa sa demand.
Mm. Mhm, hmm.
Yun yung figures na inilahad ni Congressman, oh, galing sa P S A.
Inilabas ng P S A.
Hmm.
Galing kay Congressman uh, Quimbo, Congresswoman Kim.
Hmm.
Galing sa P S A ito.
Yung figures.
How sure are we with these uh, figures?
Ah, duda ka sa P S A figure.
Eh, yung P S A. That.
Sabi po ng uh, direktor ng Bureau of Plant Industry, ang magiting na direktor, Glenn Panganiban, hindi raw po nila tinecheck ang ownership.
Glenn Panganiban. Mm.
Yan. Kumbaga, hindi kasama sa trabaho namin yan.
Mm.
Ha? So, bigay lang kayo ng bigay ng import permit o tanggap lang ng tanggap ng... Uh, hindi, tang, iba ibig sabihin ng tanggap.
Hindi.
Ng, uh, tanggap lang ng tanggap ng application.
Hindi, an- ano eh, open kasi ngayon ng ano, importation eh.
Uh,
Mhm.
Because of this rice tariffication law, anybody can import.
Right, right.
no, but I'm trying to figure out, ba't kailangan magdalawa pang kumpanya, etong dalawang, at sila pa ang dalawang top importers.
Mhm, mhm.
Sabi, sabi ko sa'yo, ano yan?
Gusto mo itago?
Baka iba ang kanilang mga competency sa <laughs>
Hindi, hindi lang yon. Eh kung,
Ang dami naman paliwanag eh.
unang-una, alamin muna natin sino may-ari. Para alam na natin kung it is by family.
Ayan, ayan maganda 'yan, ownership, ownership, oo.
Per family?
Oo.
Ganun ba yan?
Baka meron eh.
Mm.
Nagalit daw, nagalit po tuloy itong si Congressman David Suarez. Ibig niyo sabihin, ha? Hindi po, hindi niyo chinecheck kung sinong uh, bibigyan niyo ng permit? Again po, lahat po ng importation natin ng agricultural goods, kailangan humingi ng permit sa Department of Agriculture, maski meron ng rice tariffication.
Mhm. Mhm. Right, oo, oo.
Okay? Hindi po ibig sabihin ng rice tariffication, open na lang kahit sino, pwede.
Hindi, pero
Kailangan nyo pa rin humingi ng permit sa Bureau of Plant Industry.
i- iisa lang ang rason dyan, as
Hmm,
Ano?
always, and the P S A agrees with it.
mhm.
Ah.
The, yung mga permits ho ay ministerial. As long as it is registered, they have the capacity, they show all of these uh, requirements, they can they can open a letter of credit, et cetera, et cetera. The warehouse, tapos.
Mhm.
Tapos na.
Mm.
Wala na yon. Okay.
Mm.
Hindi po namin chinecheck, sabi pa.
Mm. May-ari.
Hindi po namin napacheck. Yan ang may-ari, yun ang sabi ni Director Panganiban.
Glenn.
Ah, kasi po, sino yung mga may-ari ng corporation, eh hindi po namin napapacheck. <laughs> Eh sabi ni, sab, ah, sabi ni Suarez, si David Suarez, saan ba yan?
May problema 'pag gano'n.
Ah, Quezon.
Quezon, Quezon.
Anak pa ito ni Danny?
Danny.
Ni Danny Suarez.
Okay, sabi niya, eh ba't di, hindi niyo siya na-check? Hindi na nakasagot. Baka naman nakalimutan. Hindi naman kaya.
Ah, ito na lang masasabi ko kay uh, Director Panganiban.
Ah, na, nakalimutan siguro.
Hindi. Ah, ito yan. Mer- meron kayong checklist? Meron o wala?
Mm.
Meron. Doon sa checklist na yan, ano nakalagay? Uh, certif- ah, ano yan? S- S E C registration, et cetera. Everything? Yes.
Mhm, mhm.
Aha.
Oh, okay. Kompleto ba sila? Registered ba sila at lahat?
Oo.
Ngayon, kung gusto ninyo mas matinding ano, makinig kayo doon sa Quadcom.
Ah.
Bakit sa Quadcom? Eh, iba ang ano nun, ah, mandate nun.
Ay, yung Quadcom, ano yun, masusi.
Masusi.
Masusi at hinihimay.
Matindi. Matindi. Hinihimay.
Ah.
Ah, yan, ah, ma- yan ang dapat na ano ninyo.
Tapos sabi po ng NEDA,
Sumobra pa nga sa himay, eh, okey sige.
Mm. Mm.
eto maganda to. Ah, sabi po ng NEDA, dahil daw sa tarif, pagbaba ng tarif, naalala nyo, ang taripa sa imported na bigas ay thirty-five percent.
Originally.
Ginawan fifteen percent.
fifteen na lang, fifteen percent.
Yan. Ang sabi po ng NEDA, ang magiting na NEDA natin, dahil daw dyan sa pagbaba ng taripa, bumaba ang presyo,
Na,
hindi po sa palengke.
akala ko ng baboy.
Hindi, bumaba ang presyo sa farm gate. Naku po, eh di paano yan, pare?
Thank you.
Ha?
Thank you.
Ay, pinagyabang pa eh.
Oh, thank you.
Ah, ganito po, ang impact daw niya ang pagbaba ng taripa ng presyo sa palengke ay one point seven percent reduction.
Taripa.
Mhm.
So sa isang daang piso, nakatipid kayo ng one centavo. O two centavos na, sabihin mo na. Okay? two centavos na. Pag, ah, hindi, ah, sa piso, bawat piso, nakatipid kayong dalawang sentimo.
Mhm.
So, sa isang daang piso, dalawang piso ang natipid nyo. Sa fifty pesos, piso. Okay? Yan po ay binaba ng presyo sa retail. Ano naman ang binaba ng presyo ng palay?
Sa farm gate. Farm gate.
Farm gate price, seventeen percent.
Mhm.
So, sinong pinatay nyo?
So, lalong nayari ang mga magsasaka. Pero you know what, yung reduction sa retail, ah, yung well, hindi reduction, yung halos hindi paggalaw sa retail, pagbaba, is a puzzle, sabi ng NEDA.
Yan, yan po. Oh. It's a puzzle.
It's a puzzle. Ah, nagtataka sila.
Wow! Yun! <laughs>
Pe- pe- sabi nga ni ano ni NEDA Director Nieva Natural, perhaps sa NEDA siya, sa NEDA Director.
Ah, saan siya? Saan siya, Director? Ah, ah.
Perhaps this deserves a more nuanced analysis.
A what?
Nuanced analysis. Pare, medyo hindi ko naintindihan, malalim yun, ang nuance.
Nuance. Nuanced.
Medyo hindi according to plan.
Yung mga mali, titignan nyo.
Oo.
Yan ang nuanced analysis.
It should have resulted in, oh, nagtataka sila, dapat bumaba ang sup- ang ano, ang presyo, hindi nila ma mapawari.
Titignan, titignan mo kung saan nagkamali, kung saan nabagok. Ah.
Hindi nila matanto.
Ayan.
Matanto. <laughs>
Pag, kailangan po ma- mapagtanto natin to. Ah.
Parang mga napapanood ka sa teleserye, hindi ko matanto.
Hindi matanto.
Ano nangyari?
Litong-lito sila. Ah.
Ako'y nagugulumihan.
Nakakalito.
Ayan, litong-lito.
Yeah.
Ah, yan, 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 yan. Maganda yun.
Habang po nalilito kayo, kami naman nagugutom.
Ano ka mo, one cent, ano, one centavo.
Two, uh, one point seven eh.
Tapos two pesos.
two, cent, two pesos for every hundred. two percent, one point seven percent. Yun lang binaba.
Ako.
Sa, sa uh, farm gate, seventeen percent ang binagsak ng presyo.
Um, umaray sila.
So, sino pinatay nitong tariff na to?
Aray sila Insan Berat at ano, Insan Poling, yari, umiiyak ngayon.
Ah,
Ito na lang masasabi ko sa inyo. Yung sinasabi ninyo na pagbaba ng tariff ay makakaga- makakabuti. Hindi.
hindi.
O, hindi, hindi nakabuti yan.
Hindi po. Maliwanag na ngayon.
Maliwanag yan.
Sinabi
Inamin na nila.
Oh. <laughs> Maski na ano pa nuance ang sasabihin nyo, wala yun.
Ah, kaya po hugas kamay na kayo.
Mm. Oo.
Ngayon. Ganun ba nangyayari ngayon?
Balik kayo sa eskwela para mapag-aralan ninyo kung ano yung
Ayan. Makipinakita po dun sa uh, ano, Quinta, Kincom,
Quinta, Quintacom.
Kinta ko, kinkom, kinta ko.
Quintacom.
yung mga statistics at kitang-kita dun po may hoarding. Kitang-kitang may price manipulation. Sino ang gumagawa niyan? Yan. Para sino manghuhuli nun?
Alam na ninyo lahat yan. Kayo naman eh, huwag na kayo magkunyari.
Hindi.
From the very start, there is a rice cartel.
Ay, paano gagawin natin? Anong gagawin? Sino manghuhuli niyan? Sino?
Aba, eh, ang uh, ano dyan, eh, pwedeng Department of Agriculture at saka
Ah.
uh, Customs.
Mhm.
Kasi sakasakali.
Ah. Uh, sabi po, malinaw na malinaw na may rice cartel. Eh, alam na po natin, alam niya na eh.
Mm. From the very start, alam na natin yun. Seven Sisters.
Kaya nga eh, nagtataka nga kami, bakit mga lower tariff, lower tariff ang ating measure, ba't di natin buwagin yan? Di ba kaya buwagin yun? In cahoots eh, sabi. In cahoots. Yan.
Isang paraan lang dyan. Eh.
Top ten rice importers control thirty-six percent of all uh, rice imports. Top ten, ah. Yung sampu po na yun, thirty-six percent. Eh, kaya nyo nga hawakan yung uh, supply.
Una, una muna, sana sinabi na na Joey, ilan, magka, ilan ba talaga production natin? Yung actual production ha, at ilan ang ini-import natin for purposes of food uh, security.
Okay? Security. Wala pa.
Ngayon, kung ang sinasabi ninyo, ang kailangan lang natin na i-import for purposes of food security is uh, ten percent of our requirement.
Wala, walang ganun data pa.
Na, ilan yan?
Okay?
Na para maging maliwanag. And then, ilan ang...
Hindi pare, yung ang, ang problema doon, yung tama ka eh. Kailangan merong ganun eh, target.
Oo. Tar-
Kasi ngayon po, sa ngayon, kung sino humingi ng permit, bibigyan.
Oo, import. Binibigyan eh. Oo, kasi open, open eh.
Ay, yung ba ibig sabihin nun?
Oo.
Ng uh, open?
Open. Oh, anybody. Anybody can now import. A- ako?
Oh, so, so everybody can import, meron tayong supply.
Yes. Meron, dapat.
Ang nagta, pinagtataka rito, may supply, ang supply mas mataas kaysa sa demand, bakit ang ng presyo?
Bakit ganyan ang presyo? Bakit yan ang presyo? Yun na nga.
Ay, yun na nga yung manipulation.
Yun na nga yung sinasabi natin.
Uh, it's clear pa rin, Jonat, na may supply na mas mataas ang supply kaysa sa demand.
Ngayon, yun ang dapat nilang i-work out na sabi. At saan yung mga, saan yung mga supply na yan?
Ayan.
Kasi, pwede nilang <laughs> gawin. Halimbawa, ang supply talaga nag, uh, ano yan, uh, maraming marami sa Panay Island.
Na.
Mm.
Oh, nakatambak lahat doon. Hindi naman nila maibigay sa ano.
Ayan.
I-manipulate na nila lahat yan.
Ayan.
Kaya nga, kung halimbawa lang eh five percent or ten percent ang kailangan i-import, kailangan work out din yun.
Sa ngayon daw po, sa ngayon daw po, mas marami tayong bigas. twenty-five percent more than what we had last year.
Oo.
Mhm.
Eh bakit nagtataka nga sila? Eh bakit ano yan? Bakit uh, sinong humahawak?
Lumakas ba ang, ang...
Baka kailangan pa rin, Jonathan, ng police work eh. Hindi kaya?
Meron, meron.
Kailangan.
Oo. Eh, ano na nga eh, uh,
Eh paano mo ang problema dyan daw? Paano mo ididemanda yun? Makita mo sa bodega, daming bigas.
Mm, oo.
<clears throat> That's my regular uh, inventory.
Mm, hindi mo hindi mo masasabing ano yun smuggled.
Eh, paano ganun? Kaya nga po sinasabi, yung uh, agriculture uh, sabotage, baka pwede na doon tirahin eh kasi uh,
oo, meron yun. Actually, doon talaga. Yun ang, pero, again, before we go to that, uh, ano, your, uh, your uh, statistical data should be available.
okay.
Mhm, mm.
By, bago ka mag-umpisa ng mga ganyan.
Bago ka mag... Uh,
Kasi you can only speculate at this point eh.
may P S A data na raw, yun ang ginagamit nila ngayon.
Hindi nga reliable yun.
Yun ang problema dyan.
Kanino tayo aasa? Sa NEDA.
Yun na nga yung sinasabi natin.
Eh, NEDA, niloloko lang na tayo niyan.
Hindi nga, puzzled nga puzzled nga sila, eh.
Eh, kagaya niya, eh, kagaya niyan, ah, hindi nila maintindihan. It's an, uh, they have to have a nuanced analysis of whatever it is. Eh di, problema talaga yan.
Ng NEDA.
Malaking uh, problema. Pero, you can have the historical data eh. Sino-sino yung mga yan over the past three years? Three years na lang, wag na yung dati.
Uh.
Three years lang.
Hmm, three years lang.
O di, si, an- ano yung ating production?
Kung sino nag-import,
Sino nag-import? Ano yung ating...
eh, so pwedeng hingin ngayon ng Quincom, uh, Quinta, Quincom, Quintacom.
Yes. Quintacom.
Pwedeng hingin nila sa Bureau of Plant Industry.
Yes.
Yung figure na yan.
Yung figure na yan.
I-submit mo bawat importer ilan ang permit na binigay mo at ilan ang pinasok.
Mm. Mm. At saan pumunta? Anong warehouse yun?
Ah. Tapos ngayon, ang uh, ki, uh, Quintacom, pwedeng i- uh, hilera yan, figure na yan, with the Bureau of Customs.
Mm. Yes. Ganun.
Okay? Kung ang inyong permit ay uh,
one hundred thousand.
one hundred thousand metric tons, mm. Okay?
Na, doon sa...
Tapos, i-verify sa customs record.
Ganun.
Isang beses, duma, baka nakaka three hundred thousand kayo sa customs.
Oo.
Mm. Ni-recycle nyo yung permit.
Yung permit, oo.
Yan. Makikita po sa ganyang pag-aaral yan. Ngayon, kung puro mga
Aral po yan, ha? Let us emphasize, pag-aaral.
pag-aaral sa pag-aaral na ganyan. Hindi pwedeng ano lang, oral.
Hindi pwedeng salita. Oh, hindi, hindi.
Eh, eh walang T V yun.
<laughs>
Walang T V coverage.
Kaya nga ito, may, kailan. At saka, di ba paring Conrad, paring uh, Joel, panahon pa ng kopong-kopong, alam na nila kung sino yung mga malalakas.
Mm.
Hang,
Pagdating sa rice trade.
Hmm.
alam po na eh, kilala po nila yan eh.
Alam na nila yan. Di ba sine, se, seven, sabi nila, seven yan.
Lahat ng apelyido niyan, alam niya. Seven Sisters?
Mm, seven sisters yan.
Ah, baka nanganak na yung mga sisters.
Pwede.
Pwede.
Pwede ganon, mga ano na ngayon.
Seven, uh, ano na, seventy cousins na.
Uh, oh, seventy cousins. Baka sila-sila rin yun.
Kasi po, iisa may-ari, dalawang kumpanya.
Yeah, mga ganon.
Ano ba yun?
Mga ganon.
Yan.
Yung sinasabi mo sa permit, ah, sabi na ano sabi mo, ah, i ibabangga sa customs data. 'Pag sinabing hundred ano yung sabi mo hundred, ah Well,
Yun lahat. one hundred thousand metric tons ang permit
Ah, nang binigay.
da well, sasabihin nila na we did not import that not necessarily in one go that one hundred thousand i i yun ang explain
mo. Pero in-import mo,
Hindi, over the year eh.
nila.
hindi nga, makikita mo pa rin yung volume ng importation sa Bureau of Customs na dumating.
For the year eh, for the year.
The next question, paano malalaman kung saang warehouse?
Kaya nga, that's part of the of, of the investigation.
Investigation na yun.
Police work yan, police work yan 'pag ganyan, pare.
Ano yung police work na yun? Mm-hmm.
Mm.